Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay July twenty-seven. Bukas po twenty-eight sa mga gusto pong humabol na humingi ng mga lucky numbers dyan. Sa mga uh, gusto pong subukan ng lucky numbers namin, aba, ipagkakaloob ko po sa inyo yan. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan, alam ko po marami pa po kayo. Pero handa po ako magbigay uli ng mga lucky numbers ngayon mga kalaki. Huwag po kayong nagagalit pag hindi ko po agad kayo nabibigyan kasi napakadami pong nagko-comment, okay? Ang, ang diskarte po nito, unahan lang pong mag-comment ngayon kasi pag nakita ko na kayo po ay naka-follow, ah, basta naka-follow tas nag-share ng videos, nag-heart, nag-heart mga kalaki, at comment ng comment mga kalaki, nako po, baka mapansin agad kita, okay? Hanggang gabi naman, hanggang kinabukasan po, nagbibigay po ako ng lucky numbers at alam niyo yan, alam po yan ng marami po na mga nabigyan ko na po. Baka hindi mo palang time, baka hindi kita nababasa ah, kasi po napakadami. Baka ngayon, kung mauna kang mag-comment ngayon, kung una kang magfa-follow sa amin, baka ikaw na mabigyan ko ng two digit ba, three digit ba, four digit ba ang gusto mo mga kalaki? At gusto ko po mga kalaki, aalagaan niyo po ang numero. Seryoso po tayo, aalagaan niyo po mga numero kasi ang dami pong nagchat-chat sa akin na hindi po nila naalagaan, nabibitawan nila, nakakalimutan nilang tayaan. Huwag po ganun, mahirap pong mag-code, mahirap pong magsumada mga kalaki, okay? Gusto ko po talaga manalo po tayong lahat mga kalaki, okay? Sa mga naniniwala po sa amin, stay lang po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng lucky numbers ngayong gabi. Ano po ang birth month at birth year mo? Yung six digit, ayan po sa taas, pwede po sa lahat yan. Good luck.